Sanay, amen? Kaya nga napakabuti kapag ikaw ay tinatawag na rito sa harapan. Huwag kang magpahindi. Amen? Dahil sabi natin dito tayo magsisimula sa pagtawag-tawag sa atin. Sa simula, hindi ka naman ibigyan kagad ng talk eh. Magsisimula ka sa opening prayer, mag-moderator. Sabi nga natin eh, ang lahat ng yan ay diyan tayo nagsisimula. Kaya napakabuti ng Diyos, tayong lahat na tinawag at hinirang ng Diyos, tayo'y sumunod sa kanyang kalooban at andito na tayo lahat sa harapan. Amen?
Amen.
Wala na nasa likuran, lahat nasa harap na. Sino pa ba ang nasa likuran? Lahat ay nasa harap na. Amen?
Amen.
Natunay nga po na napakabuti ng Diyos sa ating lahat, sa pagtawag sa akin ni Ama, since ano pa, tagal na. Pero sabi natin, hindi pa naman huli para tayo'y sumunod sa kanyang kalooban. Di ba, Pel?
Amen.
Kaya nga, napakabait ng Diyos, sabi nga natin, sa ating paglilingkod, no regrets. Dahil sabi ko nga kanina sa asawa ko, alam ko, puspos ka palagi. Pero pagdating ng pagsubok, parang diyan ka mahina. Tandaan mo, ang pagsubok ay yan ang papunta sa kaligtasan, mga pagsubok. Kaya nga sabi ko, gusto mong mag-answers prayer, sana malundagan mo ang lahat ng mga pagsubok natin. Ngayon pang araw na ito ay kailangan natin ang panalangin natin kay Ama. Dahil ngayon natin ang, ano nga tawag doon?
Medical.
Medical ng iyong cell. Ngayong araw na ito, kanina, nagpaalam siya sa akin. Medical na niya para siya po ay, sabi nga natin, makakaalis na siya. Kaya nga, praise the Lord, sabi ko nga, mahaba naman ang kamay mo, Ama, mamaya pa ang closing. Sabi ko, ang tagal ng closing, mamaya pa. Pero ngayon pa lang ihihingi na ako kay Ama ng kagalingan. Amen? Alam ko, wala naman tayong sakit, pinagaling na tayong lahat. Amen?
Amen.
Ngunit sa ating pagbasa, maraming, maraming pinagaling si Jesus.
May sakit.
Amen?
Amen.
Amen.
Alam mo ba yun, Sister Nate? Na maraming pinagaling na si Jesus?
Amen. Amen.
Amen. Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. Napakarami na siyang pinagaling noon pa man hanggang sa ngayon.
Amen.
Sa panahon natin. Amen? Natunay nga po sa ating paglapit sa Diyos noon, napakarami natin sakit. Pero sabi nga natin, parang unti-unti lang, parang nawala lang sa buhay natin yung mga sakit na yun. Parang hindi natin naramdaman na, ay, wala na pala akong sakit. Ay, naalis na pala yung sakit ko, no? Na dating balisang-balisa ako pag ganitong Pasko, pag walang salapi. Pero ngayon hindi na ako talaga nag-aalala.
Ngayon wala na, hindi mo napapansinin. Hindi ka mag-aalala.
Totoo yun.
Kahit wala kang pera.
Hindi na talaga ako nababalisa. Kaya sabi ko nga doon sa kausap ko, huwag ka naman mabalisa ng ganyan, nakakaya naman kay Lord, di ba?
Kahit wala kaming hindi nagbabayad. Hindi ko na pinapansin. Mga pag malapit ng birthday ko, tapos na ako.
Mas, sabi nga natin, kapag tayo'y nananalig kay Lord at tayo'y nagtitiwala sa Kanya, natutuwa kaya ang Diyos sa atin.
Oo. Pakiusapan ko lang.
Amen?
Unang
Magagalak ang Diyos sa buhay natin. Dahil sabi natin, humahanga si Kristo sa mga taong sobra manalig sa Diyos. Amen? Katulad ng Ng Samaritano, nasabi nga natin yung Samaritano na yon ay talagang kahit na Panginoon, hindi ka na pumunta sa amin para puntahan mo ang aking biyanan. Ngayon din ay pwede mong sabihin, gagaling siya. Gumaling ba?
Amen.
Kaya nga tinanong niya, anong oras gumaling ang aking biyanan? Sabi nung Samaritano sa mga tao. Ganitong oras. Ganyang oras ko sinabi kay Jesus ang mga bagay na yan. Nasabi ko nga, kahit hindi ka na pumunta doon, sabihin mo lang ngayon. Ayan ang pananalig ng Samaritano. Kaya nga, humahanga si Jesus sa mga taong sobrang manalig sa Kanya.
Sobrang pananalig.
Amen?
Kahit hindi nakikita.
Kaya nga, sabi ko nga, pag ako'y nababalisa at naliligalig, talagang sa totoo lang, hiyang-hiya ako kay Lord. Ilang taong ka na ba rito sa gawain ko? Hanggang ngayon, eh, hindi ka pa nagtitiwala. Minsan, dumarating sa atin yun, amen? Kaya nga, sabi natin, pag dumating sa buhay natin yung pagkabalisa at pagpagabagabag sa sarili natin, panghawakan mo yung pangako ng Diyos, lumapit ka sa akin. Amen? Kaya nga sa paglapit natin sa Kanya, hindi tayo pahindian ng Diyos. Answers prayer ka na.
Amen.
Lahat ng iyong kahilingan ay pinagkaloob na. Kaya kay sister natin ngayon, hindi na ako natatakot eh. Mayroon na siyang alas. Si Amang Yahweh at ang kanyang anak. Amen? Amen? Kaya nga, panghawakan mo ang pangako ng Diyos, lahat na yun ibinigay na sa iyo. Ano pa ba? Yung mga kagalingan na lang ninyo ni brother. Si brother, sabi nga natin, kayang-kayang pagalingin ng Diyos yan. Ngayon pa kaya, nagigitara na siya. Kaya nga, parang kumbaga sa ano, ganun na lang kadali tayo manghingi kay Lord. Para nanghingi lang tayo ng pera. Sister Rose, parang nga muna. Ang ibig sabihin, ganun lang kadali. Easy-easy ka na lang talaga para sa Kanya. Kaya nga, napakabait ng Diyos sa ating lahat, na tayong sumusunod sa Kanyang kalooban, na tayong lahat ay nananalig sa Kanya, na tayong lahat ay nagtitiwala sa Kanya. Kaya nga, yung mga may sakit dito sa Bible, yung sinasabi, yung mga pilay, nakita ko na yan sa tunay na buhay sa pamagitan ng panalangin may pagtitiwala sa Diyos, sa pamagitan ng pray over.
Prayer.
Amen? Diyan sa mga pray over, lalong lumaki ang paniniwala ni Sister Mel. Eh kung hindi ko yun nakita, paano ba yun? To see is to believe, believe is to see. Kaya nga sabi natin, ang paniniwala ng Diyos sa mga hindi nakikita, mas, sabi nga ni Lord, doon ako,
Ano na ano.
hindi, ang sabi ni Lord, doon ako lalong humahanga sa tao na hindi man ako nakikita, ngunit naniniwala siya sa akin.
Sa taong hindi na ako nakikita, naniniwala nananalig.
May Amerika, amen?
Amen.
May Saudi, amen?
Amen. Amen.
Ayan, yan ang paniniwala natin sa Diyos. Amen? Alam natin na may Saudi, may Amerika, dahil may mga tao na doon nakapunta. Tayo, natagpuan natin si Kristo sa banal na aklat. Kung hindi tayo nakapagbasa, ano na kaya, saan na kaya tayo? Yun ang madalas kong sinasabi rito, sa kangkungan na kaya tayo pinulot.
At mayroon nagsishepherd sa atin, matyaga siyang nagtuturo sa atin. Amen?
Amen.
Kung hindi siya nagtiyaga, wala siyang nilaga, solo niya ngayon, solo flight. Yun lang yung therapy.
Wala tayo.
<laughs> Yung therapy lang na yan na hindi lang natin natutunan yan lahat, no?
Wala tayo.
Kaya nga may mga tao talagang gagamitin ang Diyos.
Hindi lahat na.
Amen.
Ay, hindi yan ako ano eh. Dati nagtherapy kay Brother Enting. Ay, wala, nagkakasakit ako araw-araw eh. Hindi ako dun eh. Hindi talaga siguro ako dyan sa therapy. Kasi inatim ko na mag-therapy eh. Si Brother Enting nga pinapraktisan ko. Ay, naku, araw-araw may lagnat ako. Sabi ko, brother, hindi talaga siguro ako dyan.
Sa'yo napupunta yung <laughs> ikaw nag-ano negative ano niya.
Hindi, siguro, sabi nga natin, ibang klase nga ang pagkatao ni Brother Enting. Tigasin yun eh. <laughs> Bato-bato.
Bato, bato.
<laughs> Ang ibig sabihin, siguro baka si Sister Mel eh talagang idinadaig ko yung sarili ko.
Hindi talaga doon.
Hindi ka humingi kay Lord ng gabay.
Hindi kaya.
Amen? Kasi iba yung mahingi ka ng gabay kaysa sarili mo.
Iba.
Yabang ko nga kasi. Eh, paano ba yan? Eh, sabi nga natin, mayabang pa ako noon. Eh, ngayon wala na akong kayabang-yabang. Hiyang-hiya na nga ako. Amen? Hiyang-hiya ako sa sarili ko kapag ako'y nagyayabang kay Lord. Sabi nga ni Mami Nene noon, natatandaan ko pa, ang yayabang niyo talaga magsalita. Manang sa buhay, sabihin mo muna, loobin ng Diyos na kayo'y makakarating doon sa lugar na yon. Palagi niya ako kinokontra noon kasi ako magsalita, Bisaya nga eh. Diretsahan ba? Walang pasintabi, walang, parang hindi ko ba, inaalis ko ba lagi si Amang Yahweh? <laughs> Parang pinopront ko ba lagi sarili ko?
Para sa sarili mo.
Hindi ganon. Palagi natin ipopront si Amang Yahweh. Palagi natin ipopront si Jesus na siya yung nagpagaling sa mga tao noon hanggang sa atin ngayon.
Correct. Hanggang ngayon.
Sino ba ang hindi pinagaling dyan?
Hanggang ngayon. Oo. <laughs>
Aba, sabi nga natin, kapag hindi ka pa pinagaling, Brother Ben, hanggang ngayon, matulog ka muna. <laughs> Kung hindi tayo pinagaling pa ng Diyos, ay ba, ano ba ginawa ni Jesus sa buhay natin?
Magaling na. Ninang, magaling na nakagitara na eh.
Amen?
Dati hindi naman makagitara.
Oo nga, hindi nga, inaano ko lang siya.
Di magaling na.
Kasi tawag dito, nabasa kaya kami kanina ng ulan, Pen. Kung nakita mo sana kami, maaawa ka sa ninang mo.
Basang-basa.
Eh kasi nga, hindi ko sana danasin abutan ng ulan.
Binasbasan lang kayo, binasbasan.
Ito yung salarin eh.
Ano?
Kung kailan ang oras ng aming alis, may kausap pa. Sabi ko nga, yung anak ko nga, kinansel ko eh.
Naalala ko yung salarin.
Nak, nak, magbibihis ba ako? Anong oras na? Sabi ko pa lang, sige na, sinasabi ko lang sa'yo, medical ko ngayon. Eh sabi ko, na isang linggo pa ako nagdasal sa iyo. Sabi ko nga, pag sabi mo sa akin, noon pa lang, nasisimula na ako magdasal. Kaya nga, ang ibig sabihin, cut lahat yan. Kahit sa senior, hindi ako mautusan eh. Pag oras ng bihisan ko. Ayoko nga kasi malate. Yun pala ang ibig sabihin na kailangan lagi kang maging handa. Pag may kausap ka, tingnan mo yung oras. Sabi nga natin, mamaya pwede natin balikan. Okay? Kaya nga, napakabuti ng Diyos sa ating lahat na tayong pinagaling ng ating Panginoon. Nandiyan na tayo sumusunod sa Kanya. Bigyan natin ng panahon at oras lagi ang ating Panginoon. Bilang pagtanaw ng utang na loob. Amen? Kaya nga, sabi nga natin, Sa pagsunod ng mga tao noon kay Jesus, ano ba ginawa pa kay Jesus? Tinuligsa pa si Jesus. Amen? Yan ang pagtutuligsa talaga, hindi mo maalis yan. Yan ang mga tao noon hanggang sa kasalukuyan ay mayroon pa rin panunuligsa kay Jesus.
Amen.
Amen? Kapag tinuligsa ka pa, mapalad ka!
Amen.
Dahil kay Kristo natuligsa ka. Dati nananahimik lang tayo lahat sa bahay. Kilala ko ba si Mami Nene? Hindi ko man kilala yan eh. Kilala ko ba yan sila ano? Si Sister Rose? Hindi ko yan kilala. Sino pa hindi ko kilala? Lahat ngayon hindi ko kilala. Pero nung dahil kay Kristo, nakilala ko kayong lahat.
Amen.
Napakabuti ng Diyos sa atin.
Amen.
Amen! Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya nga, huwag nating gayahin ang mga tao noon sa pagsunod nila na binabato pa si Jesus. Tinutuligsa! Mga walang hiya! Mismo, si Brother Mike ang nagsabi niya. Dati mga walang hiya tayo. Ngunit ngayon ay pinakapal na ang ating mukha dahil kay Kristo.
Amen.
Dahil sa ating pagsunod, maraming nakitang mali sa atin. Na dati wala naman silang makikitang mali sa akin dahil nakatago ako sa bahay. Nung lumantad si Sister Mel, marami palang mali!
Sana birthday.
Pero hindi ko yun kasalanan. Ang kasalanan ko lang ang nagmahal kay Lord.
Amen.
Ang kasalanan ko lang ay nagmahal ako sa aking kapwa. Kung kulang ang pagmamahal ni Sister Mel, punan nyo. Punan mo, Sister Nate. Amen? Madali naman sabihin yun eh. Ngunit ako'y nakatingin sa gumagawa, doon sa gumagawa ng mabuti.
Amen.
Madidiscern mo yon kung totoo ang kanyang gawa. Amen? Bakit matapang na si Sister Mel? Gusto ko maging makatotohanan na ako kay Lord, hindi sa inyo. Dahil nakakahiya kapag nagsalita ka rito sa harapan na ang sinasabi mo ay taliwas naman sa iyong gawa. Yon ang ibig sabihin, huwag ka nang magsalita ng marami, kontiin mo na lang. Amen? Naunawaan mo, Ter?
Yes.
Kaya nga, ang pagbabago natin sa Ebanghelyo, tayo muna ang tatamaan. Hindi Sister Nate. Someday, Sister Nate, tatamaan din yan.
Amen.
Kaya nga, huwag kang umilag. Ay, kaya nga, bato-bato sa langit ang tamaan ay huwag umilag. Patama ka na. Pasapol ka na kay Amang Yahweh.
Amen.
Na tiyak, ngayon din ay gagawa ng milagro ang Diyos sa iyo. Hindi lamang doon sa nagpapagaling.
Amen.
Lahat ng bagay ay ikayang-kayang ipagkaloob ng Diyos. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Amen? Kaya nga, ano man ang hingin ni Sister Rose, lahat ay binigay sa kanya.
Rose. Amen.
Single parents, Sayang, no?
Answered prayer.
Engineer pa naman ang asawa mo.
Ha?
Kung charismatic ka sana noong araw pa, ay hindi mo sana nagawang iwanan ang asawa mo. At dahil tayo hindi charismatic noon, lahat ng mga pagkakamali niya ay mali. Amen? Pero sana, sabi nga natin, sa tamang panahon, ayokong sabihin, iwan ang isa, puntahan mo ang isa. Di ba gano'n naman? Oh, punta ka doon sa isa. Eh, sabi nga natin, ayaw natin ng gano'n. Gusto ko lang, ako lang. Maramot ako eh, pagdating sa ganyan. Pero ngayon, kaya ko nang ipamigay kasi matanda na, wala nang tatanggap. <laughs> Praise the Lord! Palakpakan natin ang ating buhay na Panginoon. Ininsulto ko pag bigla yung asawa ko ah. Sabi ko nga, malakas pang asawa ko dahil kami mayroon pa kaming pag-asa na makarating sa Canada. <laughs>
Amen.
May pag-asa pa kami. Sabi nga natin, eh Lord, may pag-asa pa kami dahil nagmimiti pa kami ng asawa ko makarating sa Canada. Sana, sabi ko, yung makatulong lang, iisa lang ang aming minimiti, makatulong man lang tayo sa mga wala na alam natin. Mahirap kasi ang wala. Mahirap talaga ang mahirap. Mahirap, tinanong ko yan. Be, ang tinatalakay ko noon si Lazaro eh. Nung pagtanong ko sa kanya, Green Acres yun eh. Seminar yun ng Zelda Formation. Sabi ko, ano kaya ang ibig sabihin nito? <laughs> Ano ba talaga ang pinakamalalim nito? Yung tinanong ko yung kasister natin, walang-wala. Hinarap ko siya. Be, mahirap ba ang isang mahirap? Sumagot siya na talagang tumutulo ang luha. Sabi niya, opo naman, Sister Mel, mahirap talaga ang mahirap. Oo nga, ano. Kaya nga, ang mahirap na tao na kilala mo at magsabi sa'yo, huwag mong pahindian! Diyan ka nagkakamali. Kung dalawang takal na lang ang bigas mo, tagi-isang takal tayo. Lugawin na lang natin. May paraan pa para dumami yan. Yung parang gagawa ka ng paraan para yung maibsan ang kanyang kahirapan. Totoo yun. Kung maranasan nyo nang ang paghihirap ni Sister Mel noon pa, talagang dinanas ko yun. Doon na sa points na, sabi ko nga may Japan na ako, yabang ko pa. <laughs> May mga biyanan ako sa Amerika, ay nawalan. Talagang sobsob. Talagang dumating sa akin yung gano'n, walang kuryente, walang tubig. Isang taon walang kuryente, walang tubig. Kung saan-saan kami umiigib, kung saan-saan kami kandila na lang sa gabi. Kaya nga, sabi nga natin, totoo yun. Kapag makatulong ka sa mahirap, abot langit ang panalangin niya. Kapag tinanggihan mo naman ang mahirap, Ganon din, abot langit din ang panalangin niyan. Ikaw na hiniraman ang kawawa. Dahil naririnig yon ng Diyos ang kanyang hinanaing. Amen? Hinanaing ng isang mahirap, daing ng isang mahirap, ay talagang mahirap. Kaya nga, siguro nga may purpose. Bakit tayo pinayayaman na ngayon ni Lord? Sa pag-ibig muna. Ayan. Kasi hindi mo kayang magbigay sa kapwa kung wala kang pag-ibig sa puso. Kaya nga kapag binigyan ka ni Lord ng pag-ibig, ang ibig sabihin niyan, i-share mo. Amen? I-share mo sa iyong kapwa. Na ganyan ang kapatid natin ngayon, Sister Andring. Me, birthday ni Sister Andring ng Monday ah. Alam mo, kami lang lima ang na-trip. <laughs> Hindi naman ako pwede mangumbida sa inyo. Dahil kami lang ang lima. <laughs> Kaya nga napakabuti ng Diyos, ang lahat ng community niya, pinakakain niya. Ilan ang community niya? Sabi niya, oy, sabi niya, Sister Mel, hanggang ngayon, 4 ngayon, ano? Bukas. At saka sa makalawa, ano, tawag dito. Okay, maraming salamat, Sister Tess. Naway gamitin mo yan sa mga kapatid natin na nangangailangan na may sakit, karamdaman. Gagamitin ka ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Saan na ba ako?
Community.
Ayun.
Community.
Ayun.
Papakain si ano,
Ayan si Sister Andre. Hanggang 19 pa raw. Loaded siya. Pel. Hanggang 19 pa siya magpapakain. <laughs> Kaya mo yun. <laughs>
Bakit nagpapakain?
Ay, mga ano niya, kasama niya sa community.
Saan nagpapakain?
Pinapakain sa restaurant na lang ngayon.
Oh, ang dami oh.
Kami sa Greenwich. Kaya nga, ibig ko sabihin, eh marami na siyang pera kasi. Para saan naman yung pera niya? Kaya nga tayo nag-iipon pala, mabigyan mo ng kasiyahan ng iyong kapwa.
Para ipamigay.
Pero kung hindi mo pa kaya ang magbigay, kahit na konti-konti. Little by little, sabi nga ni brother, mapupunan mo rin yan. Amen? Kaya nga, napakabuti ng Diyos para sa ating lahat. Baka Sister Tess, magtutok pa ako. <laughs> Hindi pa ako huminto. Kaya nga, maraming salamat po, Ama, sa hapong ito, na mayroon lang akong verse na babasahin sa mapalad.
Gusto na matanda pag ilan yung in-order.
Mapalad ang mga gumagawa ng daan. Pakinggan natin ito, ha, kapatid. Alam mo, ngayon ko lang napinansin ito. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Amen. Gusto mo yon? Ikaw yung daan patungo doon sa, ano tawag dito?
Hindi. Mapalad ang gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Amen? Kaya nga, para tayo ang maging daan, para maituring ni Ama na tayo'y kanyang mga anak. Amen? Katulad ni Jesus, ano ba ginawa ni Jesus? Sabi nga natin, lahat yan ay ginawa niya, nagpagaling siya, lahat ay pinagaling niya, wala siyang pinipili, lahat ay pinagaling niya. Kaya nga, napakabuti ng Diyos sa ating lahat, na kung ano man ang mga pagkukulang pa natin sa ating kapwa, sa ating mga kapatid, humingi tayo ng kapatawaran pa rin sa ating Panginoon. At yan lang po, maraming salamat po ang mangyari. Thank you po.
Amen.